Okay. Ang mga vlogger,
Respetuhin natin sila kahit wala to vlogger.
ayaw nila papasukin yung mga vlogger, ha? Okay?
Pwede lang dyan.
Dito lang kayo sa labas.
Respeto lang natin sa kanila.
So,
Yung una, pangalawa. Ganito, ha? Wala nang kaso, talupan muna. Maaari, talupan na muna natin lahat. Pero, yung material, iwanan, hindi nyo pwedeng kunin. Ha? Hindi pwedeng kunin dahil yan ay gagamitin pa nila. Ha? Yung maso, para doon sa pader. Pero yung mga sa bubong, kung maaari, yung pareta de cabra, ha? Ingatan lang kasi kawawa naman yung mga to.
Kung harapan, papadyakan
Oh, jackhammer lang itong ano, harapan. Oo.
Opo, umpisa na natin.
Okay na?
Okay na. Okay, nakausap naman natin. Basta,
Akala ko ba kanina nandito? Sabi mo maaga ka.
Oo nga, eh, sabi alas 9 daw eh.
Eh, akala ko alas 8, pupunta ka na doon.
Alas 8, sabi na ako.
Okay na?
Okay, sige.
Ikaw na mag ano, lead ng ano, ha?
Okay na po.
Okay na, okay na.
Nakikiusap sila, boss. Wala daw vlog.
Ayun, pinagbabawalan na mas yung mga vlogger. Dito lang kami sa loob. Nakapagtataka, bakit naman ganun? Anong meron? No? Nakapagtataka, bakit ayaw papasukin yung mga vlogger dito?
Tingnan muna. May presence of uniform policemen. Doon sa stretch nito. Ha? Okay. Makikiusap ako. Yung ano, dito na lang muna sa labas.
Sige na, sige na.
Gusto pa nila maghingi ng extension. Gusto pa nila. Sabi ko, pag may nag sa amin dito na yun lang naman na isa ngayon, go kami talaga.
Yun, ano naman responsibility ni Chairman?
Sana hanggang ano man lang, kahit alas 12. Irrelevant na yan, immaterial na yun eh. Ano, ayos naman yung ano, wala naman mga laman yung mga ano, ba't di pa natin siya
Pero parang ang pinaka-concern na lang, yung mga pwede pang gamitin.
Yeah.
Yun ang
Sa salvage natin, hindi yung bara-bara ba. Para naman magamit nila. Kawawa eh.
Thank you, Engineer Pulano ng Okay lang.
Pasensya na ha. Tayo mga kapa.
Sabi ng engineer, pinagbawalan na pumasok para sa bigyan na respeto yung mga kababayan natin dito sa loob ng Barangay 647, no. Kaya bawal muna, hindi mo muna kami pinapapasok yung mga lahat ng mga vlogger or media, no. Dito lang muna kami sa may labas, dito may harap ng ito.
Walang magsasalita na ano, hindi maganda.
Ayun nga, pumasok na si General Sukat. Ayan, si General Sukat at kasama ng mga city engineering. Ayan yun. Sabi na ano, bawal daw muna kami pumasok mga vlogger.
Pero ang inihiling po sana namin, wala po sana makapasok na vlogger para po iwas atensyon.
Ayan na, pumasok na yung mga pulis.
Kababaihan ng Maynila. Mga MPD with shield. Ay, cool. Ay, nawala.
Pinasok na po ng mga
Ayan, pinasok na natin mga kapulisan, no, sa loob, no.
iwas talaga po.
Ayan.
Wala pong gulo na mangyayari. May SWAT na po yan. Sanib pwersa na po yan. Para rito sama-sama.
Yung mga SWAT nakantabay lang dito sa may labas, no.
Po, umiinit na yung cellphone natin. Yari tayo. Na natin brightness kasi ano.
May payong pala eh. Matagtay sa init. <laughs>
Yung mga SWAT nakapasok na sa loob, boss.
Yung mga pulis lang.
Ay, pulis lang yung mga ito.
Mga pulis lang yan, no.
Ako na lang.
Ito naman, Ma'am Jerry.
Ay, sir.
Henry, darating dyan yung ano yung grupo ni Engineer Ambrosio. Pabalihin mo nga ng isang balde. Ha? Puti, puti. Oo. Oo. Isa lang, kung maaari ka, yung may ano na, may bawas na, yun ang bigay mo eh. Oo, ha? Okay. Brass? Negative, negative. Sinabi ko, bumibili na nga kami ng ano eh. Oh, ba't di na kayo pumapasok? Mariosep naman kayo. Pupunta kayo sa giyera, wala kayong bala. Wala kayong baril. Bakit yun sa malayo? Ano ba na? Dapat dito nyo inano dyan, oh, dito nakahilera, oh. Pwede kayo dito, oh. Kailangan nyo ng bareta di Cabra. Sige na, sige na, makisuyo.
Ayan na, pumasok na mga demolition team, no, ng DPW. Mga kababayan ko.
Oh, si NBI. NBI ba? NBI.
Sabi ko ha.